So, in terms naman po sa mushroom production, so mushroom production po ay isa sa mga technology ni CLSU.
Reveal the information on the antihypertensive activity of Pleurotus. Yes, iba-iba rin po. Like, hindi pwedeng pag sinabi mong Pleurotus, Pleurotus in general, pare-parehas na yan.
Bakit po mushroom? Kasi compared po sa ating ibang crops na tinatanim, comparable po, for example, sa mais po, kailangan po natin siyang itanim, kailangan natin mag-antay ng within 3 months bago tayo makaharvest.
Yung pinatubo ni Ma'am Virginia at pinatubo, for instance, ng taga-Cuyapo ay magkaiba ng component.
While on the mushroom production, meron ka lang pong fruiting bags and bibilhin mo lang po siya for 20 pesos isa.
Yes. Yeah. So, ibig sabihin, may sarili ka po dapat analysis din. That's why it's very important, like, kunyari, pinapatubo using your sawdust.
And kapag namunga po siya within 3 days, pag inopen mo po yung fruiting bags, meron ka nang ma-harvest at mapapakinabangan mo po siya for 2 months.
Ang gamit po ay sawdust, tapos gamit po ng kuya po ay dayami. Magkaiba po ang component.
So within 2 months na yon, meron kang additional income.
Yeah.
Sabihin na po natin na ikaw farmer ka, may iba kang tanim, meron ka pa pong additional livelihood which is the mushroom production na pwede mong mapagkunan ng dagdag na kita at madali lang po siyang alagaan.
Okay po. Yes po, yes po. So it depends on the mushroom and it depends on the type of the substrate kung saan mo po siya ipatubo.
Pwede mo po siyang alagaan sa gilid or sa bahay mo lang po mismo.
So, ang ginagawa ng Mushroom Center ay nag-aaral patungkol sa pagpapatubo ng kabute.
Opo, ano talaga siya kasi medyo mahal po talaga pagka mag-i-invest talaga dun sa talagang machine for the oil.
So, kami po yung nagde-develop ng mga production technology na sinishare natin sa ating mga
Pero eventually po, kapag ka halimbawa larger na, ganyan, pwede na pong mag-invest sa mga ganung machine.
sa ating okay? So, ginagawa natin ito para i-share yung ating mga kaalaman, ang mga teknolohiya para ang maging kumbaga ay makatulong sa ating community.
Pero siyempre po, pag mga start-up, ganyan, pwede po yung mga ganung enterprise. Ngayon po, ang dala ko lang yung salad spinner.
Okay? So, kapag na-develop na natin yung production technology, pumupunta tayo sa community para ibigay yung tamang teknolohiya, ang terminology ko nga, no secret of mushroom production.
<laughs> Kasi small scale lang naman po eh, para lang po matry natin siya. Masample po natin.
So napakahalaga nito kasi para ma-imbibe or makuha talaga nila yung tamang technology na ginagamit natin sa Mushroom Center.
Meron pa po bang tanong? O along the way na lang po pagka gumagawa na tayo. <laughs> Salt eh.
Kapag may mga ganitong mga trainings or may mga ganitong workshops na ginagawa natin, magkakaroon sila ng kaalaman patungkol sa technology.
Hindi talaga kami naglalagay. Ito lang po ako naglagay kasi meron siyang
Siyempre, na magiging pwede nilang pagkuhanan ng additional source of income, no?
Opo, mataas po kasi ang glutamic acid niya. Kaya yung umami taste po niya talagang kuhang-kuha.
So syempre, may mga technology village tayo na tulad po sa Kabisukulan Mushroom Center dito sa Muñoz, no?
Opo. Tsaka para din po ano, sa mga health conscious, iwas-iwas sa sodium, <laughs> ganyan. Kaya hindi na po talaga kami naglalagay.
Gusto natin kasing i-replicate ito.
Ngayon po, ano, pero sa formulation po na to, naglagay kami ng kaunti.
Gusto nating kumbaga gayahin ito sa ibang bayan tulad po ng Guimba, tulad po ng Talavera, ng Lupao at ng Cuyapo.
Para lang, opo, ganun. No need na.
So para kumbaga ay ipakalat ang pagkakabote, ipakalat ang tamang technology ng pagkakabote sa ating lugar, sa Nueva Ecija.
Kami po talaga hindi kami naglalagay yung mga dinedevelop po namin sa center. Ito lang po, para lang po matikman nyo din yung meron.
Sa ngayon po, ang price po natin ng mushroom ay nasa 200 per kilo.
Yeah, that's why, sir, ang reference mo dapat, it should be a published work of scientists.
Ang binibigay po namin na startup kit sa ating mga farmer partners ay 500 fruiting bags.
Kasi kapag general na babasahin, hindi talaga i-provide because they just translated that into a layman's term.
So within 2 months po, ang projected yield po nun ay 125 kilograms.
Pero kung scientific na paper, like, pwede po namin i-share, bigay niyo po sa akin ang email niyo.
So within 2 months po, pwede pong kumita si farmer ng 25,000. So ayun po, within 2 months, within 2 months of mushroom production, magkakaroon siya ng projected income na 25,000.
Alin po? Yes.